Ang ating salita ngayon ay bias. Alam niyo, minsan may nagtanong sa akin, "Father, sino po ba ang bias ninyo sa Bini?" Ang sabi ko, "Ha? Anong bias? Hindi ba yung bias patungkol sa preconceived judgment?" At sumagot siya, "Opo, Father, yun nga po yung bias. Kahit anong gawin ng ibang tao o sabihin sa taong favorite mo, hindi na magbabago ang pananaw mo sa kanya dahil favorite mo nga siya." Sa ating ebanghelyo, ito yung pinapakita sa atin. Ang konteksto, kinausap ni Jesus yung mga Hudyo sapagkat naging sarado ang kanilang isipan sa Kanya. Kaya hindi nila tinatanggap si Jesus at pinaniniwalaan ay dahil bias na sila. Sa likod ng kanilang isipan, sino ba yung tao na yan kung makaasta at makasuway sa batas, kala mo kung sino? Alam niyo, kung minsan parang ganito rin tayo. May bias na tayo sa ating isipan. Kaya kahit anong gawin ng kapwa mo, hindi na mapapalitan iyon sa isipan mo. Ngayong Kuwaresma, tanggalin muna natin ang mga bagay na ito. Magkaroon tayo ng malawak na kaisipan at paningin. Bias, isang salita, sapagkat ang sandigan natin kaniyang salita.